Hi mga ka-life! Ngayong araw, day off ko pala at ng aking asawa. Kaya naisipan naming bisitahin ang Svalbard Global Seed Vault. May nag-request nga na puntahan ko ito, kaya excited akong ipakita sa inyo kung ano nga ba ang tinaguriang Doomsday Vault. Mula pala sa aming bahay, nasa 15 to 20 minutes ang biyahe papunta rito kung sasakay ka ng sasakyan at mahigit naman sa isang oras kung lalakarin mo lang. At sa hindi nga pala alam kung ano nga ba ang Svalbard Global Seed Vault, ito ay isang higanteng imbakan ng mga buto ng halaman mula sa iba't ibang bansa na matatagpuan dito sa isla ng Svalbard, Norway. Ang isla na malapit na sa North Pole. Ang Svalbard Global Seed Vault ay tinatawag din o kilala din sa tawag na Doomsday Vault dahil ito ang panghuling backup ng mundo para sa ating pagkain sakaling magkaroon ng matinding sakuna o end of the world scenarios, katulad ng digmaan, natural disasters, o maging ng climate change. At alam mo bang isa ang Pilipinas sa nagpadala ng iba't ibang varieties ng bigas bilang backup para sa ating pagkain sa hinaharap? Ang Pilipinas sa pamamagitan ng International Rice Research Institute o IRRI ay nagpadala ng mga buto ng iba't ibang uri ng palay sa Svalbard Global Seed Vault upang masiguro ang seguridad ng ating mga pangunahing pananim. Ang IRRI na nakabase sa Los Baños, Laguna ay kilala sa kanilang malawak na koleksyon ng mga uri ng bigas at aktibong nakikilahok sa mga inisyatiba ng Global Seed Conservation. Ang bansang Syria naman ang kauna-unahang nag-withdraw ng kanilang mga buto noong 2015. Dahil sa digmaan, nasira ang kanilang local seed bank, kaya kinailangan nilang kunin muli ang kanilang mga binhi upang makapagtanim ulit. Dahil din sa sobrang lamig ng Svalbard na nasa negative 18 degrees Celsius sa loob mismo ng vault, kayang manatiling buhay ng mga buto sa loob nito kahit pa ng daang taon o kahit libo-libong taon pa. Hindi rin ito basta-bastang binubuksan. Binubuksan lamang ito kapag may bagong donasyon o kung kailangan na gamitin ang mga buto. Hindi din pwede o basta-bastang pumasok sa vault. Ang access ay para lamang sa mga authorized personnel at sa mga bansang nag-donate ng buto. Isa rin sa nakakahanga tungkol sa Svalbard Global Seed Vault ay hindi ito ginawa para kumita o pagkakitaan. Ito ay hindi isang commercial project, kundi ito ay isang non-profit na proyekto ng gobyerno ng Norway at iba pang international organizations para lang sa kapakanan ng buong mundo. Ang Svalbard Global Seed Vault ay isang napakahalagang imbakan na nagsisilbing insurance policy ng sangkatauhan laban sa pagkawala ng ating mga pananim sa hinaharap. Dito din nakasalalay ang seguridad ng ating pagkain. At proud tayo na may ambag din ang ating bansang Pilipinas sa proyektong ito. So ayun mga ka-life. Sana nag-enjoy kayo sa quick tour natin sa Doomsday Vault. So yun lang. Okay, bye!
The Svalbard Global Seed Vault is the largest safety backup of the world's crop diversity. 130 meters inside the mountain. Seed samples of crop diversity.
50 seed samples of crop diversity from all over the world are stored at a constant temperature of negative 18 degrees Celsius. There is no public access to the seed vault.